Wala, wala na, lubog na. Lubog na talaga. Yan ang daanan, daan papunta sa labasan, sa gate. Ang lalim na ng tubig. Ang lalim na, naku, umulan pa lalo. Yan yung overpass. Nandun yung mga sasakyan, nakapila. Wala, lumakas pa lalo. Ano ba yan? Wala, ang tindahan. Papasok na yung tubig, grabe. Yan ang tindahan, oh, lubog na yung tindahan, mamo. Yan yung lugar namin pag bumaha, ayan. Pag may bagyo, ganyan talaga siya. Ayan, labasan. Highway ng C five, pupunta ng mga sasakyan. Ah, lubog na rin pati sa gate. Tubig na makikita mo. Ayan, sige, ala. Lagpas tuhod na. Hanggang liig na yun mamaya. Ano, yung sasakyan, palubog na, Diyos ko. Sayang yung sasakyan, no? Bago pa, oh. Kulay red, bago lang yan, oh. Nalulubugan na ng tubig, ano. Ano, sa unahan, lubog na yung ibang sasakyan sa unahan. Hindi nila tinaasan yung iba.